Kay Mel! Tayo, tayo si Mel.
Sir, nakatayo na.
Ah, kita niyo ako, wala akong nakikita.
Ibigay, ayaw ibigay, ayaw ibigay.
Mel, okay ba sa'yo to? Okay, kay Mel. Ah, good morning mga bata. Anong good news?
May, may bagong ano, tubigan.
Sige. So, nagbigay na naman sa atin ang Sir Greg at ang ma'am ng inyong magagamit para hindi kayo mapapaos. Oh, napapaos daw ang ate Ate Mayra sa kakaba, <laughs> kakabasa. Oh, ayan. Ah, mag-thank you muna kayo kay Sir Greg tsaka kay Ma'am Kalen. Okay, dahil dahil ang kulay dito ay may kulay-kulay,
Sir, kulay pink.
kung ano ang mabubunot ko na nakapikit, nakatawag ang pangalan, ayon ang kanyang baso. Ah, ah, water, water ano. Ah, kung gusto niyo makipagpalit, sige go. Basta walang magtatampo kung ako ang kung makabunot ako ng kulay na para sa inyo. Oh, bahala na kayo, okay? Okay, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one.
Yay! May labis.
Parang twenty-two to, sabi sa akin. Bakit kaya? Okay, ang una ko tatawagin.
Yay, meron ako.
Mag-una ako kay... Kay Mel! Tayo, tayo si Mel.
Sir, nakatayo na.
Ah, kita niyo ako, wala akong nakikita.
Ibigay, ayaw ibigay, ayaw ibigay.
Mel, okay ba sa'yo to? Okay, kay Mel. Next! Walang daya yun ha, walang daya. Walang daya. Next! Ang ingay naman ni Princess, dito ka nga.
Kaya nga sir, kaingay
Princess! Oh, Princess. Oh, Leon, maingay si Leon eh. Oh, Kuya Brian! Oh, wala, walang daya ha. Oh, unahin ko si May, siyempre. Oh, May. Oh, Riley, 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 Riley. Oh, si Ezekiel, Ezekiel, Ezekiel. Sige, Paborito mo, Blue?
Yun!
Next, Ate Myra.
Yeah!
Ay, green!
Green!
Next.
Ako!
Ah, Pacho, Pacho, Pacho.
Jump!
Ah, Jan, Jandek, Jandek, Jandek.
Sir, pick akin, Sir Rafi!
Si Brian Kay.
Ano ba ako?
Ay, dalawa akin.
Ah, si Kim.
Sir, pick akin, Sir Rafi!
Ah, si
Alexa! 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 Alexa!
P J, P J, P J.
Sir, pick akin! Raisa!
Raisa.
Sir, pick akin, sir! Sir, Sir, meron na!
Riley.
Pinsan natin.
Sino meron na?
Apisha!
Si Alex, Alexa, Alexa.
Apisha! Apisha! Sir, pick akin, sir! Sir, Sir,
Tawa ka na.
Apisha!
Ah, si si Vice, si Vice, si Vice.
Apisha! Bye! Sir, pick!
Quincy.
Ay, pala tayo, Quincy! Apisha!
Meron si si Acacia, meron na?
Wala po!
Acacia. Ah, Leon. Meron si Leon, meron na?
Kellen! Kellen!
Okay, Kaylin.
Kellen, swap!
Sino pang wala? Sino wala? Sino to?
Wala na, sir.
Nicole.
Kellen! Kellen! Swap daw kayo.
I know! Ang wala rito, ang ibigay natin to.
Si Ella po kay Kay Ella po, tsaka kay Jamila. Jamila!
Ah, saka na yun, kay ano?
Kay Ella.
Okay.
Ito pa naman yung gustong gusto ko.
Oh, wala. Wala makipagpalit. Oh, wala. Wagayway naman diyan. Oh.